So, ayun, good morning, good afternoon sa ating lahat, saan man sulok ng mundo. So, ayan, so guys, ayun, uh, may napanood nga pala ako guys dito sa sa Facebook page ko din na uh, isang vlogger na yun, si Kuya Arjun, na talaga naman nakakabilib. Dahil alam nyo guys, kung papanoorin nyo to, marami talaga makaka-relate na uh, mahihirap katulad natin na ayun, na guys, blinag niya yung kanyang yung daily life nila na ginagawa doon. So talaga namang makaka-relate ka talaga kung ikaw, kung napagdaanan mo itong mga bagay na to. So uh, suportahan natin siya guys, hanapin natin siya sa uh, face, sa Facebook, sa Facebook page. So ayun, uh, actually meron nga pala ako guys na kinuwang video. So yung, isang, yung video niya na gagawa natin ng ano, panunoodin natin. Kaya tayo nag-vlog na dito dahil ayun, bilang uh, isang nagsisimulang content creator, so nakaka-inspired talaga yung kanyang pagbablog dahil yun, uh, hindi siya nahihiya, yung ganyan yung, yung pamumuhay nila na bilang isang mahirap. So naniniwala at ako yung guys, at ako yung naniniwala na balang araw, so makikilala din yan, makikilala din siya. Actually madami na siyang followers ngayon. So let's go, panoorin na natin guys to. Ayan siya.
Ito mga idol ko, may buntag na diya tanan. For today's video, magluto tag kabayas mga idol. O kalamunggay mga idol, magluto ta. Para luto na to akong asawa mga idol. Ta tuloy-tuloy ang gatas mga idol para sa baby na mo.
So ako personally, ano yan, nakaka-relate ako dyan.
Ito mga idol, oh.
Kasi nagaganyan din kami sa amin.
Nagigdaay pa akong baby o akong asawa mga idol.
Minsan lalo pag naubusan. Ganyan talaga guys, ganyan talaga yung uh, buhay ng isang mahirap, lalo na pag nandun ka sa mga sa probinsya yan.
Ito mga idol, nami karon sa Alibid mga idol. Dili pa mi ka nag-standby kay ah, ipayo na mo motor.
So ayun,
Panayo na kay kulang ang pisa paliton.
ganyan na ganyan talaga guys.
Ay, wa may palit.
Yan.
<laughs> Mga idol, ilunod na to ang kabayas mga idol kay bukal na. Ilunod na to ang kabayas.
Hmm.
Uh, tubig mga idol, dahil nga.
Uh, bulang lang lang yung lulutuin niya.
Okay ni sa iya mga idol, sa akong asawa.
Bulang lang.
Pagkakalat, palatan sa na to kamay mga idol kay kaya na to ilunod ang kalamunggay mga idol. Mga idol, andan sa na tong
Yan, lalagyan niya na ng ano, panghalo, ng sibuyas, tsaka uh, ano, luya.
sibuyas o luya mga idol. Para na ay lamas mga idol. Na ay lami-lami kamay.
Diba?
Tanaw na to mga idol to. Kahit to mga idol. Kalata sa na to.
Talo na yan.
Tanaw na to mga idol. Kita na ni mga idol.
Asin bitchin lang yan. Okay na yan.
Talata na mga idol. Ilunod na itong bulat mga idol. Nga isa na kabuk. Ito, gigis oh.
So actually guys, ang nakakaranas talaga niyan ang ano halos mga nasa probinsya.
Yan na idol, lami lami.
Yan.
Tartar kami.
Talagang nakakabilib si Kuya Arjun talaga.
Mga idol, lata na.
Grabe.
Ilunod na itong kalumunggay mga idol.
Ano, malunggay, lalagay niya na.
Oh.
Yan. Pampagatas. Kasi alam ko guys, parang nanganak yung asawa niya dyan eh.
Tayo na ito mga idol.
Yan. Isipin nyo kung paano nakaka-inspired.
Mga idol, oh.
So, yan.
Mga idol, nagikuha na ako mga idol.
Yung cellphone niya, hindi kagandahan din.
Na mga idol.
Oh, hindi. Kaya wala talaga imposible. Basta magtiyaga ka. Yan. Lalo sa ng mga bagong content creator ngayon. Oh. Isa yan sa inspiration natin para magpatuloy.
Mga ito, mga idol.
Yan. Tingnan mo. Oh.
Payas o bulan.
O, tuyo.
Ngunit sila na magabi mga idol utak.
Oh, gulay.
Na sabo-sabo mga idol.
So, tama yung asawa niya. Nanganak yan.
Pag kaya ako upan.
Nanganak. So, ma kahit ganyan lang ang ano nila.
Ha?
So, masaya sila. Di ba?
Mga ta?
Oh.
Suka din mga idol, suka.
Lagyan pa ng suka. So, kaya guys, sa mga ano lang, uh, hindi, sa mga mahilig magreklamo dyan, yan, panoorin nyo to kung gaano kahirap ang buhay.
Suka mga idol, bulan din. Suka mga idol, bulan. Suka din.
At kung anong meron kayo ngayon, na kung anong meron kayong buhay na hindi ganyan masyado kahirap.
Sabaw din.
So, yun, panoorin nyo to. Talaga makaka-relate, makakaano kayo talaga na hindi dapat mag, uh, yung mga nararanasan nyo ay wala pa sa gatiting na nararanasan ng isang isang mahirap talaga.
Kaon mga kaon mga idol. Kaon ta ninyo. Suka mga idol.
So, ayan.
Alang kayo suka mga idol, lalo.
Di ba? Oh, ano na yan, oh. Lalo na yan. Sarap niyan. Sarap ng kain yan. Basta magkasama yung pamilya. Ayos na yan. Hmm. So, ayun. Ah, natapos nyo ba yung video? So, di ba, nakaka-inspired yung pagbablog ni Kuya Ar- Arjun. So, ayun, sa mga, ano, sa mga ka-F B page natin, so sana suportahan natin siya. Yun, dahil yun, ang laking tulong talaga to para sa sa kanila. So, personally ako talaga, nung napanood ko to sa sa F B page ko, talaga sabi ko, sabi ko, gagawan ko to ng ano, reaction kasi nakaka-relate ako dito. Kasi guys, lahat yung ginawa niya, so na, napagdaanan ko rin nung nandun kami sa ano, sa sa isla. So halos ganun din yung bahay namin. So until now, hanggang ngayon. Kaya yun, uh, nakaka-relate talaga ako. Kaya yun sa mga ka-F B page ko. So uh, pakipalo naman siya. So yun. Thank you, thank you, thank you.